Ayan, magandang umaga. Happy Fiesta, Barangay Pinagbuhatan. Andito ang ating Mayor Vico Sotto na nambabasa. So ayan, no, mga kablog ng Pasig, binabasa na nga ang ating Mayor Vico Sotto. No? Ayan na, no, nakikita nyo. Ang dinudumog si Mayor Vico ng mga ano. So ayan, no, dinudumog si Mayor Vico at binabasa. Ayan, no, basang-basa na po kami, si Mayor. At ayan, no, nakikita nyo naman kung gaano na lang dumugin. Ito na yung medyo matagal nating inintay, no, nagkaroon ng pandemic. Actually, pre-pandemic, nakuna natin si Mayor dito na binasa siya. Pero ngayon, ito na ulit, no, nakipiesta at nakipagbasaan na ulit ang ating Mayor Vico Sotto. So ayan, no, nakikiusap nga lang yung mga kasama ni Mayor Vico Sotto na okay lang naman basahin si Mayor, wag lang talagang sa mata, no, kasi medyo kahit sino naman, no, masakit pag nabomba ng tubig ang iyong mata, no. At ayan, no, nakikita nyo rin si Cap Robin Salandanan kasama na ni Mayor Vico Sotto, no.
At ayan, no, nakikita nyo, grabe ang dumog ng tao kay Mayor at grabe rin siya kung basain. Usually kapag kapistahan ang sinisigaw, Viva San Sebastian, no? Pero ngayon ang sinisigaw nila, Mayor Vico, no? Ayan, siguro na-miss rin nila ang presence ng ating mayor dito nga sa piyesta. Ayan, no, at andito rin ang ating Vice Mayor Dodot Jaworski. Excuse me po. Ayan si Vice Mayor Dodot Jaworski, no? Andito rin, no? Nakikipiesta at basang-basa na rin. Vice, bati po kayo ng Happy Fiesta.
Oo, sa lahat ng taga-Pinagbuhatan, masaya at maligayang piyesta sa inyo. Viva San Sebastian, mabuhay po ang taga-Pinagbuhatan.
Pinaghandaan niyo po ba mabasa ngayon?
Actually, wala akong balak mabasa eh. Kaya lang, nandito na eh. So, enjoy na lang tayo.
Masaya, no?
Kaya lang, nakakagulat yung malamig.
Ayan.
<laughs> May yelo tubig. <laughs> Pero masaya, masaya.
Ayan, si Vice Mayor Dodot Jaworski.
Enjoy, enjoy ha.
Kasama rin natin ang Executive Director ng National Youth Commission, Director Lea Villalon.
Hi, hello! Happy Fiesta sa lahat po ng mga taga Pinagbuhatan. Nag-enjoy ako. Hello!
Ayan, ano masasabi mo? Ikaw taga-Angono rin eh, no? Kaya medyo kakaiba ang piyesta dito.
Oo, napakasaya pala dito. First time ko. At talagang makikita mo lahat ng kabataan sumasali. Kaya nakakatuwa.
Ayan. So, enjoy, Director!
Enjoy, enjoy.
Ayan. So, ayan, no? Ang daming nakaabang.
Alam niyo mga ka-vlog ng Pasig, nagsimula na ang kulit ng mga tao, Mayor Pakis daw. Alam niyo, unang punta ni Mayor Vico Sotto sa pista ng Pinagbuhatan ay noong 2020, no? At yun na rin muna naging huli dahil nga nagkaroon ng pandemic. At ngayon, no, andito ngayon si Mayor Vico at nakiki fiesta sa Barangay Pinagbuhatan. Ayan, at game na game ulit siyang mabasa, no? At ayun nga, no, last year actually may basaan na rin naman, pero ang nangyari is may sakit si Mayor Vico last year. Kaya hindi rin siya naka-join dito nga sa ating fiesta, no. At ayan, ngayon siguro na-miss niya rin to.